Hello po mga kalaki. Magandang alas singko po ng hapon, tara kain po tayo. At syempre nagutom ako. Grabe. Napagod ako. Grabe yung pagod ko kanina. At syempre, kailangan ko naman kumain kahit papaano, di ba? Kain po tayo mga kalaki bago po ako mamigay ng mga lucky numbers ko para po sa inyo. At mga kalaki, ngayon pong alas singko po ng hapon, mamimigay po tayo ng mga ng mga two digit, tatlo po, three digit, tatlo po, four digit, tatlo po, five digit, dalawa po, tsaka po dalawang six digit lucky numbers mga kalaki ang ibibigay po natin para po sa inyo ngayong alas singko po ng hapon. At sa mga magbe-birthday po dyan tulad ko ngayong December, ngayon pa lang po sabihin niyo na po sa akin kung ano po ang birthday niyo, kahit po December one yan, December two, December three, basta po month of December, meron po kayong regalo po para sa akin. At syempre mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers natin. Ano po? Kunin na natin, di na natin patatagalin habang kumakain ako. Bibigay ko po sa inyo ang mga lucky numbers na gustong gusto nyo. Kakagat lang ako. Mm. Sarap. Kain po tayo. Ginutom ako. Eto na po ang mga lucky numbers ngayon pong alas singko ng hapon. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan. Ito na po mga kalaki, ang mga two-digit lucky numbers, iinom lang ako sandali. Andito po tayo sa isang fast food chain. Ayan po. Daming tao. Dito tayo sa isang fast food chain. At ito na po mga kalaki, ang mga uh, two-digit lucky numbers, kunin mo na. Number twenty-four at number twenty-seven. Yan po yung una. Pangalawa po, birthday ko, number fifteen at number five. Ayan. At ang pangatlo po, number twenty-three at number six. Ayan. At syempre mga kalaki, ito naman po ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number two one nine. Ang pangalawa po, number seven eight three. Ang pangatlo po, number six six five. Ayan po mga kalaki ang two-digit at three-digit lucky numbers. Isusunod na rin po natin ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers mo ay number nine one four four. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number seven seven two six.
Ang pangatlo po, number eight three zero zero. Ayan po mga kalaki ang two digit, three digit at four digit lucky numbers. Pwede nyo pong i-rumble yan kung gusto nyo para pag nabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. At syempre po, bago po natin ibigay ang four, ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers mga kalaki sa mga masusugid nating mga followers dyan na nag-aabang po ng mga lucky numbers at kung paano po makakakuha ng magandang tips at ideas sa mga loto, sa mga tinatay-, tinatayaan nyo sa S T L at national. Ito po mga kalaki, makinig po kayong mabuti. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin po, i-follow niyo po kami. Meron po kaming three hundred fifteen thousand followers. Yan po yung legit na account. Meron po tayong second account, Red Parunquin din po na may fifty thousand followers po mga kalaki. Naka-yellow t-shirt po ako dyan. At syempre, Aris Gatchalian po. At meron din po tayong YouTube account, Red Parunquin din po na may sixteen thousand three hundred followers. At meron din po tayong, uh, TikTok account, Red Parunquin din po na merong four hundred seventeen thousand followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na account na mga ginagamit po natin. Diyan po kayo pwedeng mag-request mga lucky numbers, bibigyan kita, mag-suggest ka, mag-comment ka, at talagang pag nabasa ko na ikaw ay comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart at naka-follow ka, bibigyan agad kita ng mga lucky numbers na gusto mo mga kalaki. Okay? Kagat ulit tayo. Alam mo lang. Ayan. Okay ha. Tandaan niyo po, ang mga lucky numbers namin libre po yan, wala pong bayad. Private consultation po ang may membership fee po. Good for three months po yan. Kami po magbibigay ng mga lucky numbers na tatayaan mo sa loob po ng tatlong buwan. Sa mga interesado po, make sure po na makakausap niyo ako bago po kayo magpa-member. Okay, para po ang kausap niyo, ako po at hindi po ibang tao. Huwag pong basta-basta nagpapaniwala sa mga scammer. Mga kalaki, ang mga lucky numbers namin, three days po bago po natin palitan. At syempre, ito na po mga kalaki ang mga uh, five digit lucky numbers abroad at six digit lucky numbers abroad, kunin mo na. Ang five digit lucky numbers mo ay number twenty-one, number twenty-seven, number thirty-three, number twenty-four, at number nineteen. Ayan po yung isang five digit. At ito naman po ang pangalawang five digit lucky numbers. Number thirty-three, number thirty-four, number twenty-eight, number twenty-two, at number seventeen. Ayan po mga kalaki. At syempre, bago po natin ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit lucky numbers po namin, pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five at six fifty-eight six digit lucky numbers. Hindi na natin patatagalin. Kaya eto na po. Pwede po ito sa Pilipinas at abroad. Lahat po ng lucky numbers namin, pwede po Pilipinas at abroad. Eto na po ang six digit lucky numbers. Number sixteen, sixteen na, number twenty-seven, number thirty-eight, number forty-one, number thirty-four, at number fourteen. At ito naman po ang pangalawa, number twenty-three, number eighteen, number six, number twenty-nine, number thirty-five, at number forty-two. Ayan, kompleto na po ang mga lucky numbers natin ngayong hapon. Takbo na sa suki niyong outlet ha. At ingat-ingat po, good luck po sa ating lahat. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po sa, ano to? Ayan po sa Tacloban City. Hello po dyan sa pamilya Esguera. Hello po sa pamilya Esguera dyan sa Tacloban City. Maraming maraming salamat po sa panonood po sa amin. At syempre po, sa mga tricycle, uh, sa mga driver po dyan, sa may Solano, Nueva Vizcaya. Hello po sa inyo. Uy, maganda dyan sa Solano. Maraming maraming salamat. Nagpupunta po ako dyan sa Bagabag. Hello po mga kalaki dyan sa mga Solano. Congratulations po sa inyo at lagi po kayong nanonood at marami po ako napatama dyan, private consultation po. Okay mga kalaki, ingat at good luck. Gusto po namin ngayong Ber months, ngayong uh, Kapaskuhan, mananalo po tayong pare-pareho. At syempre, abangan niyo po ang aking birth month celebration. Lahat po ng mga lucky followers natin na mapipili, pasasayahin ko po kayo. Good luck po. At tara, kain na po tayo. <laughs> Titikim muna ulit ako. Mm. Ito paborito ko si Lola naman, uh, spaghetti tsaka royal. Mamaya, bibili natin sa spaghetti. Ingat at good luck.